Direk Cathy Garcia, tinuldukan na ang issue kung si Daniel Padilla nga ba ang dahilan na hindi natuloy ang part two ng Hello Love Goodbye. Umugong noon ang balita bago pa naghiwalay ang Kathniel na nagselos daw si Daniel sa leading man ni Kath na si Alden Richards. Well, normal naman siguro na magselos ang isang boyfriend, pero sa issue ng hindi pagkatuloy ng part two ng movie ay hindi daw si Daniel ang dahilan. Ayon kay Direk Cathy, si Kathryn naman ay may sariling pag-iisip at nakakapagdesisyon sa sarili niya at hindi basta-basta nadidiktahan. Dagdag pa ni Direk Cathy na ang part two ng movie ay mangyayari in God's time. Ibinahagi din ni Direk na a-attend siya ng Film Fest sa Canada soon. Ito na nga kaya ang unang step na pagplanuhan ang part two ng Hello Love Goodbye? Yan ang ating aabangan. Nung tinanong naman si Direk ukol sa status ng kathden, sabi niya wala naman daw siguro. Dagdag niya na gusto niya muna makapagpahinga ang puso ni Kath. Anong say mo sa issue na ito? Comment your thoughts!